Hindi sana ako makakapag-upload ng video ngayon, guys. Ito yung dahilan.
Guys, wala pa rin akong tulog ngayon. Anong oras na? 5:54. Hindi ko alam kung ano man pwede magawa. Paantok tayo.
Unang ginawa ko, pinakain ko na ngayon mga pusa para naman hindi sila maingay at makakain na rin sila. Sila kasi yung una ko napansin na nagugutom na.
Natin guys yung binalutan nating tawag dito, kotse.
Kasi nga kung matatandaan nyo, binalutan namin tong sasakyan para hindi na nga muna magamit kasi wala rin naman pupuntahan at para hindi masira yung pintura niya ng tuluyan.
Successful.
Dito nga sumagi na naman sa isip ko kung ano nga ba yung mga dapat kong gawin para na naman makatulog at mabalik yung focus ko. Hindi ko sinabing sumayaw ako dito pero yun talaga yung ginawa ko. <laughs> Nagtimpla na rin nga ako ng gatas dito para nga makatulog at umaasa na makakaidlip. Nagtingin ng pagkain o makakain sa rep para naman kahit puyat ka, busog ka. Tamang gaslight lang sa sarili. Sasabihin ko na yung totoo sa inyo, hindi pa talaga ako nakatulog ng bandang alas 5. Nakatulog ako bandang alas 9 ng umaga. Hindi ko na na-video kasi nga wala rin naman sense. Nakakapagod lang, gusto ko matulog pero di ako makatulog. Pero bandang alas 9 nakatulog na rin naman. At balik na tayo kung ano nangyayari ngayon.
Sobrang kalat. Linisin na lang natin.
Naglinis lang naman ako ng bahagya dito, tinanggal yung mga gamit, yung mga pinagka-affiliate, tapos mga na-promote na na product, nilagay ko muna doon sa lalagyanan ko. And after nun, gusto ko mag-aral ng something.
Tapos na tayo maglinis at hindi ko na alam kung anong gagawin ko. But right now, I'm doing research about something na alam ko makakatulong sa akin in the future. Ganun naman dapat. And yeah, I'm learning something new. Okay? Something new na pwedeng pagkakitaan.
Tapos guys, habang nag-iisip ako dito, nagre-research, napaisip ako eh. Ang dami kong gamit. May problema lang talaga ako.
Kasi minsan it's not about the thing na meron ka eh. Tignan nyo ako ah. Ang dami kong gamit dito. But, alam mo yung willingness ko gawin yung mga bagay-bagay. For example, content creation. I have 3 phones. May camera pa akong ganito. May 3 phones ako. May laptop ako. Meron akong PC setup. I mean, meron akong mga equipment to make something. Okay? Kaso nga lang, minsan yung habit natin, nakaka-apekto talaga yun. For example, ito. Natulog ako ng alas 8 ng umaga. Imbis makakagawa ako ng content, wala nangyari. Hinahabol ko na naman. Bukod sa habit, kailangan din ng system, kailangan din ng strategy. That's why, Sobrang hirap din maging content creator. <laughs> Kaya ako minsan, ang ginagawa ko na lang is talagang tinatanggap ko na minsan nagkakamali, minsan pupunta tayo sa ibang landas, minsan nagkakaroon tayo ng distractions. But ang maganda sa akin kasi, kapag nakakaramdam na ako ng sobrang lala na distraction, is ginagawa ko na ng paraan. Ang dami nagsasabi, restart, refocus, realign, okay lang yan. Lahat naman tayo nababurn out, lahat tayo nahihirapan. Kanya-kanyang hirap lang. Kaya ngayon, focus-focus, kahit papaano nakakapagawa ko ng mga content. Nakapag-produce ako. And I'm so thankful. Yung vlog natin everyday, nagagawa naman.
Bukas, i-update ko na lang kayo about sa TikTok affiliate natin, kung ano ba yung nangyayari, ano ba yung mga naging problema at pwedeng solusyon. Yun lang.